Ayun si sir, ang ginawa sa paa, oh. Nakulam. Hindi kaya na suklo pala, sir. Ay, hindi, pati pala kabila, ano? Ano siya, hindi ako naniwala suklo yan.
Oo, ito pala.
Sige, pikit. Kulam talaga yan. Pikit. Parang dyan, wala pagtago, yung gumambala, pati nag-utos, pasok lahat. Tanggal lahat yan, dali.
Ah, amo. Ah, ah.
Dali, ngayon na. Ba't nyo ginaganyan yung paa niyan, ha? Anong dahilan? Hindi to galit. Anong dahilan? Hindi to galit. Pasok.
Ah, ah,
Tanggal lahat yan, bilis. Dahan-dahan, baka magsugat. Ubusin niyo yan. Anong dahilan niyan? Hindi to galit. Sagot. Wala. Trip nyo lang. Kidlat. Bilis, tanggalin mo lahat yan. Gusto ko gagalingin ha. Nagkakaintindihan tayo. Ha? Nagkakaintindihan. Uulit ka pa. Anong dahilan yan? Nakailan magagamot na kayo? Isa pa lang? Dito pa lang? Ah, hindi. Pangalawa ko. Sir, balik. Yung katubig, sir. Buti nakaisip kayo sa manggagamot, ano? Kung hindi na ko, ubos yan. Huwag mo i, ano, itigil. Pakita ko ulit. Yung mga kaisar.
Hmm, Pablo.
Sasabihin ko. Hmm?